Good morning, guys. Good morning all over the world. Naisipan kong umakyat dito sa bubong para magwalis dahil ini-expect ko maraming mga tuyong dahon. Pero ang tumambad sa akin ay mga malalagong sanga ng mga puno ng mangga. Ayan, puno ng mangga at puno ng langka. Yan siya, oh. At doon yung pinakababa. Ayan. Nandito ako ngayon sa tuktok. Ako'y medyo nalulula at ako'y sobrang taas po nito. Ayan, makikita nyo. Yung dilaw na yan, yan, school yan. Oh, school yan, school. School namin dito. Kumbaga annex. Annex siya. Tapos ito, yan. Oh, kita nyo may mga sasakyan. Public highway yan. Pero hindi pa siya nga ganun ka-develop dahil ito ay nasa bundok kami, nasa kumbaga pusod kami ng kabundukan. Ang plano ng aming mayora dito bago matapos ang kanyang termino ay magkaroon ng Grand Terminal. Yun yung naano ko sa kanyang plataforma noon eh. Nandito na kasi ako nung kumakandidato siya, pero hindi pa ako botante dahil bagong lipat pa nga lang, bagong balik probinsya ako dito sa Quezon. So, yun nga, magkakaroon dito ng Grand Terminal. At itong way na to ay ang mangyayari soon ay magiging way to Mauban. Lubaya to Mauban, no? Mula dito sa Real Quezon. Ayan. At pakita ko lang sa inyo guys kung gaano kaganda ang view dito sa bubong. Ayan. Yan nga yung sinasabi ko nga noon ng pagkakataon na napunta ako dito, nagbalik probinsya ako ay from Tagaytay, no? Ay hindi ko alam kung sinubok ako ng pagkakataon o nakatadhana talaga dahil sabay na nasira yung dalawang cellphone ko. Dahil kapag wala kasing signal dito sa amin eh. Kapag nandun ako sa lugar na may signal, talagang kahit nakasaksak, sinasamantala ko, kahit naka-plug, nagcha-charge, ay ginagamit ko talaga. Kaya yung para sigurong naturete, kumbaga naborong, sabi pa, na loka, no? Dahil sa sobrang gamit natin, sabay na nag-shutdown. At Nung ipa-check ko, pareho, motherboard daw ang sira at gagastos ako ng 2,500. Naku, sabi ko hindi na. Kaya halos 6 na buwan akong hindi gumamit ng cellphone. Oh, guys, kaya nyo yon? Noon, nung nandyan ako sa syudad, nandyan ako nagtatrabaho, 'di ba? Nagkakaroon tayo ng mga post tapos caption na, kaya mo bang tumira sa ganito kagandang lugar nang walang internet? Diba? Sabi ng karamihan, nag-comment din ako doon, hindi ko kaya. Pero nakaya ko, guys. Oo, 6 na buwan ako walang cellphone. Oo, kasi naman, kahit papano, busy tayo sa gawain sa Panginoon. Sabay pagbabalik probinsya, nagbalik loob din ako at ipinakita ko yung pagmamahal natin sa gawain para sa Panginoon. Kaya ngayon, nandito ako muli, sabi nga nagbabalik probinsya, magdadalawang taon na ako at muli pinagpala ng Lord, pinalitan uli yung dalawang cellphone ko, diba? Yan. Ganyan kabuti ang Panginoon. Minsan, dadalhin ka niya kung saan ayaw mo, kung saan di mo gusto. At gagawin niya sa'yo yung mga bagay na pinakaayawan mo, yung pinaka ano mo na sabi mo hindi mo kayang gawin. Pero kapag si Lord ang gumawa ng way, lahat makakaya natin gawin, matatanggap natin. At ayan nga guys, naipakita ko sa inyo, balot ako dito ng bundok, kaya kung tutuusin wala talagang signal. Ang gamit lang namin dito ay wifi at 30 days, naka ano tayo ng connect tayo ng 30 days, yun. Ganon, ganon lang. Tapos pag mahina ang wifi, ang signal ng wifi, wala din. Kasi wala talaga signal. Kailangan ka lumipat ng ibang lugar para magkaroon ka ng signal. Pero syempre maglo-load na naman. So ayan guys, yan ganyan kaganda dito sa bubong namin. Ito yung tanawin going to Manila. Yan, paakyat. Ito naman yung papuntang Infanta. Kaso nga lang, ayan nga, sabi ko sa inyo, natatakpan na ng malalagong puno dito mula sa bubong. Oh, hindi na siya makita. Dito, may ano dyan, may ilog sa part na to, kung makukunan ng video at wala itong mga dahon-dahon na to, may ilog dyan, yung ilog, Tignuan River. Tapos makikita din yung dagat. Kaso nga lang, ayan, sabi ko, balot ng mga sanga. Kaya mali ang dala natin, mali ang dinala kong walis tingting. Dapat pala ang dinala ko dito ay pang-trim sa mga sangang ito. So sa next video natin, aakyatin ko talaga ito at Babawas-bawasan natin yung mga sanga para ano, at masyado na siyang, oh, nakasayad sa bubong. Yan, parang nakaano na rin, lalo na doon sa part doon sa baba. Di ako makaalis dito kasi medyo nalulula ako eh. <laughs> Nalulula ako. Yan guys. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng tanawin. Oh. Oh. Tingnan nyo. Ayan. So, yan lang guys for ayan, ayan. Teka, teka. May nakita kasi ako kaya medyo natigil ako. Hindi ko na nakuhaan yung lumipad na ibon. Hindi ko na na-videohan. So, yan lang guys for tonight, for today's video. And sana nag-enjoy kayo sa panonood at nakita nyo yung magandang tanawin dito sa bubong ng bahay. Yan yung taluktok ng bundok ng Sierra Madre. Okay, ayan at oh. So, have a nice day. God bless everyone. Thanks for watching. Huwag nyo kalimutang mag-like kapag nagustuhan nyo ang videong ito. At kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe na rin kayo at pindutin ang button bell para maging update kayo sa mga susunod na video ko. Have a nice day. God bless everyone. Gaya ng paulit-ulit ko sinasabi, simula ng araw ng may ngiti sa labi. Bye!